Kumusta daw si P O M R after ko siyang gamitin ng twenty-four seven ng walang tigil? Kasi karamihan daw kasi guys ng ganitong brand or gumamit ng ganitong brand ay hindi siya nagtatagal. Maraming nasisira. Ayan. Hi guys, this is Juan Dilasag at aspiring solarista nagtitiis sa mga budget meal na setup. Sa totoo lang guys, wala akong pambili. Yun lang yun. Ayan, so naka-harvest tayo ng two hundred twenty-seven watts. So regarding kay P O M R pa rin yung usapan natin kasi marami nagsasabi na madali daw masira. Hindi raw nagtatagal yung unit kaya nagpapalit sila ng unit. So sa akin kasi guys, eto may nasira na dito kaya lang dahil nga sa medyo may meron tayong alam konti sa technical na ayos natin. And isa pa kasi sa ganitong klaseng inverter na kuminsan di natin napapansin yung location natin. Karamihan nakikita ko na nasisira, madali masira yung gilid ng dagat. Tapos mahirap ayusin, pabalik-balik na yung problema. So ang bagsak, nagpapalit na ng unit or ibang brand. Pero dapat kasi, uh, i-consider natin na dapat meron tayong konting kaalaman sa technical, sa electronics. Kahit paano, meron tayong konti. Hindi man masyadong kabisado pero meron konti. Especially sa maintenance. Diba? Kuminsan, kahit na lumuluwag, mainit dito. Yun yung napapansin natin na maluwag, mainit yung wire. So dito napansin ko rin nung minsan may maluwag. So kailangan yan ay maintenance. Kailangan, kailangan natin yan. Is a must na talagang kailangan natin mag-maintenance. Isang issue kasi na dahilan kung bakit nasisira yung ating inverter ay mga loose connection sa ating wiring. Lalong-lalo na yung ganito. Sa circuit breaker. Dapat tinitingnan natin baka may, may maluwag na dito. So kailangan ng maintenance, i-check natin or higpitan natin yung kanyang mga screw. Over time kasi sa paggamit natin, lumuluwag siya kagaya dito. Minsan dito nahugot ko siya, ba't mainit yung wire, nahuhugot na pala. So lumuwag yung kanyang screw or tornilyo. So yun yung isang tingnan natin kung mahigpit or hindi. Isa kasi yung dahilan kaya nasisira yung unit natin. So ang gawin natin dyan ay eto, kikita na naman natin yung ating motivational Ooh. Dito kasi tinatago para hindi makita ng iba. Kayo lang yung nakakakita. Dito guys, oh. Diyan lumuluwag, mainit. Yan, kung takot kayo sa wire, wag nyo hahawakan. Para mga professional yung naghahawak lang ng ganyan. Baka may, may mga open wire dyan, makukuryente kayo. So dahil install ko naman to, ako yung may alam yung quality ng wire. So dapat dyan higpitan. Okay. So sakto dumating yung ating gamit. Tapos set lang natin sa pinakamahinang torque niya. So higpit lang naman yung gagawin natin. Mas maganda kasi yung gamit na ganito. Safety tayo, hindi tayo makukuryente. Kahit gumagana yung unit, umaandar, hindi tayo makuryente. Ayan, higpitan lang natin. Mas maganda yung talaga ma-check natin na mahigpit sila kaysa yung kampante, ta- kampante tayo na, uy, maluwag na pala yung isa. Kung tutusin yung mga ganito, ginagamitan ng torque wrench eh. So dito naka-torque naman siya. Ayun oh, maluwag siya oh. Umiikot. Ayan. Walang laman pala yan. So kahit papano ay mapapatagal natin yung buhay ng inverter natin. Kasi kung minsan di natin napapansin mainit yung wire dito. Mainit kasi nga naglolos siya. Tapos kung mabigat yung load natin tapos naglolos siyang ganon, nagbabibrate or nasasaging ganon konti, nag-spark, so nagkakaroon ng problema sa ating inverter lalo kung mabigat yung load natin. So tinitingnan kasi natin yung wiring, ang dami. Makapal yung wirings niya. So ito papasilip ko sa inyo. Ayun, ang daming wire. So kung minsan nakakatakot, nakakalam yan ng ano, pakiramdam kasi nga, paano i-wiring yan? So napakasimpleng i-wire yan. Marami nagtatanong paano daw i-wire yung simpleng wiring. Dito marami din eh. Ayan o.
Yun. Kaya ako tinatlo para yung iba dito yung iba lalagay. So dahil nga sa may nagre-request ng wiring, simpleng wiring, eto. Isa-isahin natin. Kay Papaw lang muna tayo at wala muna ito kasi nga hindi natin nagagamit, walang grid. So nine solar panel na two hundred watts yung ginagamit ko, equivalent of twenty-two point five volt yung kanyang V O C ang bawat isa. A total of one hundred ninety-eight yata eh. one hundred ninety-eight lahat volt. Okay, ang wiring ko sa aking solar ay series. Yun. Yan. Positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative. So, ganun lang siya guys. Yan. Tapos, hanggang sa ikasyam na solar panel. Yan. So, positive, baliktad, this is negative at positive. So, always, ang polarity ko dito ay dito ang positive, negative. Sa A C, this is live at neutral. Live at neutral. So, ayan. So, dito, positive pa rin dito. Negative dito. So, ganun lang siya guys. Tapos, yung isa, papunta doon. Tapos, dito ay papunta sa ground. Connected ang ground dito sa dito. Meron siyang ground dito. Body ground. Okay. Tapos, yung output nito papunta sa negative ng ating inverter. Yan. Positive. Okay. Dumaan sa circuit breaker. Ang circuit breaker ko dito ay forty ampere na pang D C. Okay. Tapos dito naman sa A C, ito yung neutral. May neutral naman dito sa, depende guys kung line to ground yung location nyo. Sa mga line to line ang linya ay huwag nyong igaground yung isang linya. Okay, huwag nyong igaground. So yung body ground lang ang meron. So dito papunta doon. So naka-neutral, naka-earth, tapos yung isang line. So dito naka fifty ampere ako. So dito papunta. Yan. Sa ating inverter. Yung polarity ay always tingnan natin. Baka may baliktad yung isa. Then sa D C, Battery niya ay depende sa inyo guys kung pwedeng lagyan ng circuit breaker yung battery niya. Kagaya sa akin, hindi. So optional. So dito, depende sa akin kasi ginagamit ko one hundred twenty-five. one hundred twenty-five ampere kasi kung sakaling mag-upgrade ka ng battery, at least naka, ano na, naka-fix na. Or magtaas ka ng unit. Kung gagawin mong pang twenty-four volt, at least yung circuit breaker mo mataas na. So dito pwede naman kasi i-adjust yung kanyang B M S via Bluetooth. So positive pa rin dito yung kanyang orientation. Dito ay sa positive at negative. Circuit breaker yan, C B. Okay, yung positive papunta dun sa D C in ng inverter. Yun. So sa akin wala yan. No need. Tapos sa A C ay eto, sa A T S. Sa A T S ay kay, kay Deye yung isa. So hindi na natin lalagay si Deye. Yan, kay Deye. D I. So dito yung orientation niya palagi ay eto yung new, neutral, eto yung live. Always. Eto yung live at neutral para hindi magkahalo-halo. Yan, eto yung live, eto yung neutral. Always yung kanyang polarity. So ito na yung home load. So dito, sinabi ko na dapat may polarity. Ito yung live, neutral, live, neutral. Para pag mag-wiring tayo, ay hindi nakakalito. Yan o. Okay. Live, neutral, live, neutral. Okay, so dyan ay pagdudugtungin mo lang naman yan. Output ng A T S. Tapos papunta na sa home load. Yun, live, neutral. So pasensya na sa aking mga linya at balubaluktot. Home load. Ayan. So kung yung kuryente nyo ay line to ground, yung bus bar, eto, at yung neutral, pwede nyo nang pagdugtungin. Para pag hinawakan nyo, hindi kayo makukuryente yung chassis. Okay, eto. Pero mas maganda, dito. Dito kasi sa akin, naglalagay ako ng bus bar. Ayan. Naka-ground yan, bus bar. Tapos dito naka-bus bar. Ayan. Pero dito sa home load na hindi na ako naglalagay. Para kung anong sakaling magkaroon ng fault dito, neutral man or live, magkakaroon ng interruption. Okay, so kung sakaling naka-ground kasi yan at naka-bus bar, solid, kung nagkaroon ng problema sa neutral, ayan, medyo may problema.
Tapos dito naka-bus bar yan, magkakadugtong. Kaya kapag tinest mo dito, kapag tinest mo dito yung ground yan, P E, ay tinest mo yan, tapos doon sa neutral dito may resistance. Ayan, pag tinest mo yan, tapos itong neutral na yan, mayroong resistance. Kasi neutral yan, ito. Neutral, neutral. Pero kung line to, uh, line to line ang location nyo, wag nyong i-neutral ito or wag nyong i-ground yung isang linya. Ayan, wag. Sa ano lang, sa lupa yung body ground, ilupa nyo na lang. Okay? Body ground ang ano, naka ground. So ayan siya guys. Lahat ng solar panel ko naka-series siya. Naka-single string. Para makuha ko yung kanyang uh, voltage requirements, yung kanyang default. Lalo na kay Deye. Ang starting voltage nito ay one hundred twenty-five volt D C. Si Pau Pau ay thirty. So, mas magaan. Okay? So, sana naintindihan nyo yung magulong wiring ni Juan Dilasag. Okay? Ilang circuit breaker ba yung ginamit ko? Isa, dalawa, tatlo. Tatlo. Kasi hindi naman ako naggamit dito kagaya nito. Nandito siya. So, kung sakali, si Deye yung gagamit. So, ito guys yung ginagamit kong microinverter para kahit papaano yung ating solar panel na one hundred watts na hindi ginagamit, eh, magamit natin yung output niya. Sayang din naman at malakas yung araw. So, subukan natin dito kasi dati hindi siya pwede kay Pau Pau. So, malamang noon ay may, may saltik siya <laughs> kaya ayaw. So, subukan natin ngayon. Ang load natin ay nasa one hundred thirty-one watts. Subukan natin. Legit ba talaga? Ayun, bumaba siya. one hundred na lang. ninety-six watts. eighty-two. Oh, laking bawas niya, oh. eighty. seventy-nine. seventy-eight. Oh. Pwede siya ngayon. Pwede. Subukan natin tanggalin to. Baka naman na-influence. Oh, pwede, oh. seventy-one na lang, oh. Dati kasi ayaw. Oh. seventy-two point three. So, laki yung binawas niya. Dati kasi ayaw niya. So, dito naman. So, ginagamit ko lang kasi ito dito kay Bluetti pag nagpapump ako ng tubig. So, dito ko siya ginagamit. Kasi nga, ayaw kay Pau Pau noon. Yan. Ngayon, ayaw, gusto na kay Pok, uh, Pau Pau.
Namamali tayo ha. Ayan o. Laking bawas niya oh. Nasa one hundred thirty-one. So malaking tulong yung mga kakalat-kalat natin na pinaglumaan ng mga solar panel. Yung one hundred watts yan guys na gamit ko dito dati. So kakalat-kalat na lang. Nilagyan ko ng ano, microinverter na ganito. So, so dati kasi ayaw niya. Eh hindi ko ginagamit dito. Sa tubig lang. Ayun, gusto na niya oh. Check natin dito. Ayun, seventy-six na lang oh. seventy-six, seventy-seven point eight dito. Diba? So hindi ko nagagamit ito kasi walang kuryente dito. Walang kuryente. Hindi ko nagagamit yan. Walang kuryente. At kung sakaling may kuryente, hindi ko rin papapasukin.